Sige.
Video? Pwede waka-waka.
Ah, ah. Sige.
Mm. Ah. <laughs>
Hindi ma. Ah, ka, unya na lingkod sa sila. Ah, pataw ataw.
Hoy, gwapa na mong manok dire. Psst, hi, Pugi. Pugi.
Grabe.
Pugi suglubot. Bugnaw. <laughs>
Salad, oh.
Panos na. <laughs>
Grabe nakayot, nanay.
Sus, ay. Mapatyan man yung tingali ko sa isaan ni ron.
<laughs> Ah, wala, wala kay angay. Wala kay angay magpalalaki. Kay bayot jud ka.
Ano yan, ngay?
Ano?
Ingana ra sila kuan? Napay kuan sila wala.
Pwede man sila mag-t-shirt lang.
Pwede naman, pwede naman.
Pero, t-shirt lang eh. Igang-igang naman gani kayo.
Okay, ang kuan ninyo. Pero ang cute man ay.
Uy, ay, ikulon, ibutangan mo kulon si Kuan.
Wa, wa. Mabalo dayon, oh. Hmm?
Ayaw, tanaw ko popo ha.
Dayon mo, te.
Bawal mga gwapa dire.
Dayon mo, kuya.
Dito.
Gawas.
Shupe. <laughs> Shupe.
Uy, apil ko day ka.
Uy, apil ko dayo eh.
Oh,
Karon pa ka?
Ni, dapat ang kaluman nilan.
pwede na yan ah.
Ay, oh, pwede da ka di.
Spire na. Ako labas pa.
Dali na dugay.
Uy, budo naman ka. <laughs> Budo.
Saan naman ako? Ako naman paminti na sa kon ano. Eh, sa
Alang-alang, kay ikaw man ang kuan.
talo ko.
<laughs>
Hmm, talo. Ah. Pahumot.
Dili ay.
Migo, sa pangalan nimo?
Galen. Galen.
Ikaw.
Ha? Ikaw, si pangalan mo?
Regine Ken.
Jan Ken?
Regine.
Ay, Regine? Ken?
Ken.
Ikaw, Megs.
I'm Shakira.
Ah, Shakira.
Mm. Shakira.
Shakira O'Neal.
Di Shakira Planta.
<laughs> Shakira O'Neal.
Mm. Mo na yung model sa planta karon.
Lantan mo si Rana.
Oh, goodbye.
Tapos, tapos sayo pud ka niya ha? After wedding.
Wala ka buwang.
Oh, ay pag binudots. Pag ana-ana oh. Ing ani oh, tan-awa ron ha.
Ah.